Daming kambing ni Boss Ronald, oh. twenty-one five. <laughs> twenty-one five.
twenty-one five raw. Sige, larga, larga.
Ayun.
Okay, sir.
<laughs> Ako na tumawad ah.
Eh, ikaw lang pala magpapaano eh. Eh, larga na natin to.
Yan, kinuha na.
Marami tayong kalakal eh. Hindi, lagay niyo muna dyan. Babayaran ko lang muna. Iikot pa kami.
Ay, ikot muna kami.
Mukhang marami pang bibilin si Kuya.
Hindi, titingin lang.
Panggatay sa Pasko yan, bagong taon.
Yan, twenty-one five. Nakuha. Apat na piraso.
Vienna, oh.
Ano yan?
Vienna.
Vienna.
Oh.
Parang Budapest, no?
Para Budapest yan ang Vienna. Babae ito, ayan.
Ang lili ang liliit.
Ito, lalaki. Ito yung puti.
Magkano?
one fifty lang isa.
one fifty lang isa. Napakaliit, ano?
Oh, hawakan mo. Parang ibon lang siya. Oh. Ayan, oh, kapares siya.
Yan, sisiw pa lang.
Two months pa lang yan.
Parang nakuryente, ano?
Hindi nasusukla yan kaya nagkaganyan eh.
<laughs> Parehong ano yan, babae?
Babae at lalaki.
Ito yung lalaki.
Ito yung lalaki.
Ang kulit nito. <laughs> Magkano mo binibenta to?
Ano lang, eight hundred lang pare.
eight hundred lang pares.
Opo, pure naman po yan.
Pure breed.
Kakapatid po yan.
ten thousand. May vaccine na.
Opo, kompleto na po sa bakuna.
Oh, anong pusa yan?
Siamese.
Siamese. Magkano mo inaalok?
Eh, binibigay ko na nga sa kanya five hundred eh.
five hundred.
Tinatawaran pa four hundred.
Murang-mura yan, ha? five hundred.
Hmm.
Siamese.
Siamese.
Good morning mga boss. Araw ng Biyernes, May twenty-three. Nandito ulit tayo sa Bocaue, Bulacan. Samahan niyo ulit akong silipin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Okay, time check. seven five.
May paggawaan ng pintuan dito. Yan oh. Kalapate oh. Boss, magkano yung kalapate?
Libo na lang po.
Ha?
Libo.
Pares na? Isa lang.
Ah, di po para siya.
Isang libo isa o dalawa?
Dalawa po.
Anong kalapate yan?
German po.
German Beauty.
Nakuha na po yung ibang kasama na eh.
Na kanina marami yan. Ito na lang natira. Ito maganda oh.
Oo.
Sige boss, thank you. Ayan sa mga nakamotor, pwede kayo magpark dito. Sa four wheels, sa loob mga boss, meron dun. Sa mga gusto pumunta dito mga boss, Barangay Biñang Second, Bocaue, Bulacan, P. Lazaro Street. Tuwing Biyernes ang araw ng Tiangge dito. Ayan sila kuya, oh, pauwi na, oh, nakabili na. Kaya mga boss, oh, ganito eksena dito tuwing Biyernes ng umaga. Ito si tatay, oh. Tatay,
Oy, kumusta? My friend.
good morning.
Good morning, good morning sa'yo, ha?
Nakita rin kita sa Malabon nung Sabado ah.
Opo. Ah, nandun tayo, dumayo tayo doon. Eto, meron ako.
Bago na yan tay.
Hindi nga pala yung ano mo.
Yung pa rin, yung nakaraan.
Nakuha na mo na to. Sunod na lang, boss.
Oo, naku. Nakuhanan ko na to, hindi pa nabibili. Sige tay, pagka may bago tayo ah.
Okay.
No problem. Sa inyo rin ba yan?
Oh, yan din yun.
Ayan din. one five lang yan, di ba?
Yes. one five na lang, one five.
<laughs>
Ayan, magaganda.
Nay,
Ay.
Hi! Good morning.
good morning.
Good morning, sir. Good morning po.
Ito, dala namin ngayon.
Itong dalawa bago na yan, oh.
Oh, bago yan.
Oo. Dalawang babae.
Ito, ito yung binlog mo nakaraan. Kaso nga, malalayo.
Oo.
Ayo.
Hindi magka, ano,
May gusto bumili kaya lang malalayo.
Oo.
layo. Kaya nga, ano, mga tawag ng tawag.
Sa'yo nga nakikita eh, no?
Oh, sa'yo nga, na, may, may ano ka nga, followers eh.
Eh, parang,
Nakita rin ko eh.
Bale, isa lang po lalaki ito.
Oh, oh, ito lalaki.
oh, yan na lang. Ito, parehong babae.
Magkano po ang isa sa babae?
Ito, nine K negotiable.
May ano rin naman yan, no? P C C I mga boss.
Oh, may P C C I din siya.
Yan, may P C C I yan.
Lahat din siya meron.
nine K sa babae. Sa lalaki po, seven. Tama?
seven, ah, hanggang seven.
seven point five.
seven point five hanggang seven.
Ah.
Di ba yung ano, mo ng vlog mo ng seven, no?
<laughs> Oh, seven K eh.
Hanggang seven tayo dito.
Ah.
May papel yan mga boss, seven K.
Oh, may papel siya.
Oo.
seven K sa lalaki, nine K sa babae.
Oh.
Ah.
Ayan. Number niyo po.
Ah, zero.
Ayan, sa mga gustong bumili.
Oh, zero. Ah, zero nine.
Hindi, ay, ay, may, pakita na lang po natin yung ano.
Ayun, asan na? Ayan, nawala. Ayun, nalaglag pa yun.
<laughs> Nalaglag pala.
Nalaglag. Ayan.
Yan, si Ate Evelyn. Kontakin nyo na lang.
Ah. Ah, ayan.
Okay, salamat po.
Oh, thank you.
Okay, thank you ha.
Ate, liga, mura na lang.
Andito pa rin yung mga ano niya.
three five na lang.
Dito.
Morning, Boss Peter!
Ayan, ayan. Meron kumukuha, kaso lang, malalayo.
Malayo rin.
Ah.
Yes, meron po eh.
Kaya mga boss, ito napakita ko naman na to last week.
Eh, ah.
Available pa rin.
Ayan, ayan, may, bibigyan
Lalaki.
Yes, Boss Peter, ha?
pa rin natin kasi medyo mabigat na sa pagkain. Babawas ulit tayo.
Ay, ang laki na nila, Boss Peter, oh.
Oo nga eh. Di ba dose nakaraan yan?
Opo.
Boss, pakiawin mo na oh.
Magkano lahatan?
Magkano daw lahatan?
Magkano ba yung apat?
<laughs> Hindi, napakita ko naman na yan.
Oh, Boss Peter, dating dose to.
Kaya sa mga interesado, no?
Ocho na lang to ngayon.
O eight na lang.
Bagsak na, Boss Peter.
Magkano binaba nun last week?
Ah.
dose.
Yes, Boss Peter.
eight na lang daw yan, mga ano.
Bagsak na lang to dati. Last week, dose, ocho na lang ngayon. Yan.
eight na lang ngayon.
So, yung meron din pa tayong available na ano natin, ha? British Persian.
O, yung crossbreed, no?
Crossbreed natin dalawa.
Pusa, bossy.
Yan, bagsak presyo na rin yan.
Ready.
Bagsak presyo na rin yan.
So, ganun pa rin po.
Ganun pa rin. Ito lang ang buhaba, yung British.
Ganun pa rin ang price niya. Yan, yan lang po.
Ah, ito.
Ayan po.
Medyo ano na kami sa pagkain eh.
<laughs>
Bawas na tayo sa pagkain, masyado nang madami.
Nabawas na talaga. Pag lumaki pa, malugi na.
Ayan mga boss, oh.
<laughs> Ah.
Nagmura na. Number nyo po ulit.
Mura na po yan.
zero nine three three, nine nine four, six six one zero. Sa F B page ko, Iganamo.
Hanapin nyo na lang mga boss.
Thank you, thank you mga bossy.
Thank you, Boss Peter.
Thank you rin.
Ah, mama, sir, baka gusto niyo.
Ito may mga kalapate, oh. Boss, magkano sa kalapate natin? Isang daan lang isa. Yan, mga racing pigeon. one hundred ang isa. Ito pa rin yung pusa ni tatay eh.
Ito talaga, pwede na magpawag.
Boss, idol.
Anong bago mo?
Bata mo ko, boss. Mas meron pa, meron pa tayong Dachshund sa bahay.
Ito mga Shih Tzu.
Ay.
Magkano yung Shih Tzu mo?
Ito, boss, pwede ko lang to six five isa, choco liver parehas.
six five ang isa.
Opo, three months. Parehas babae.
Parehas babae.
Opo, choco liver siya. Ayun, ang ganda niyan, boss. Tapos meron tayong bully. Ito, eight five ko na lang to, kuya.
Oh, iyan pa rin yun eh.
Uh, ano na natin, eight five na lang to.
eight five na lang. Yung isa nabili, yung blue.
Black, opo, nabili na po sa grotto. Hmm.
Ito, sa'yo rin to.
Ayan lang to. Hindi, kuya. Kay, ano yan, kay friend.
Ito lang.
Oh, ito lang. Ito lang mga idol, ah. Princess type na choco liver. Contact na lang po sa contact number ko. Kaya pakiabot mo nga lang yun.
<laughs> Ayan mga boss, baka interesado kayo sa Shih Tzu niya. Ito number ni Rodman.
Ito po, boss, ah. Contact lang po ako. Idol Peter Paul, good morning po.
Thank you.
Salamat.
Sir, pabo sir. Ito sir, nasanla ko sa Villarica ko.
Mas, magkano mo na sanla?
Natub natubos ko lang. five thousand sir.
five thousand.
Tinubos ko na six thousand kasi gold yan.
Ba't iba kulay niyang pabo na yan?
Imported to sir, galing Tacloban yan eh.
<laughs> Magkano isa?
Binibigay ko ng three K.
Tatlong libo.
Pero dalawang libo.
Itong isa, dalawang libo.
Oo.
Malalaki na.
Siyam na kilo, sampung kilo. Ayun naman eh, one five lang isa.
Ito, one five ang isa. Pero ito, ngayon lang ako nakakita ng ganitong kulay. Kulay gold.
Saka meron tayo sir, Brahma. Binibigay ko lang ng two five pares.
two five ang pares, Brahma. Ayan, lalaki oh. Brahma yan.
Ano lang po yan sir, magpa five months lang po yan.
Magpa five months pa lang pero kita nyo. Malaki.
Sir, Brahma sir.
Ito ang ano mo, Golden Sebright.
Ayan, one thousand lang yan sir.
one thousand.
Nasasanla rin po yan.
Magkano?
Eh, nasanla ko one thousand to, tinubos ko lang one two.
<laughs> one two ang tubos mo.
Opo.
Ayan ang mga paninda ni Bisaya. Number mo?
zero nine seven five, two six three nine, seven eight six. Renz B.
Yun. Magkano po?
two five lang po.
two five. Anong pusa yan?
Ito, Himal- magkakapatid po yan eh. Himalayan Persian po ang ama eh.
Himalayan Persian. two five lang isa.
Opo.
Ito maganda kulay oh. Dalawa lang po yan, dala nyo?
Apat. Dak, dinala na akong mataba dyan. <laughs> Yung nagbabant, yung may-ari.
Nakuha na.
Ewan ko, dinala lang niya muna eh.
Ay, inalok.
Ay, re, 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 re.
Inaalok, inaalok. Ito, bibili nila.
Hindi ko nga alam kung bibili, hindi tignan nila.
Pero, hindi ko na nakita yung babae.
Ah, ito yung dalawa. two five, ba't ayaw mo?
two five isa sir.
Pero maganda tong isa, oh, blue.
Oh.
Parehas din ang blue mata rin.
Tay, may contact number kayo?
Wala kang contact number, bihira lang kasi ako magtinda eh.
Ah, pagka may paanak lang po, no?
Oo.
Sayang, two five lang, oh.
Are, are, magkano sagad na rin? Alagaan.
Sagad na yun, kuya.
Baka yung one five rin.
Hindi. Yan ang mahal dyan, yung gray eh. <laughs>
Yung gray, no? Pero yung hawak mo, maganda rin yun.
Oo. Wala po eh.
Sige, tay, salamat.
Salamat po.
May ano dito, oh. American Bully. Kuya, magkano sa bully?
Ako po nagbebenta.
Ay, ikaw pala.
This, this na lang po.
ten thousand. Ano yan?
Napayo ako kasi.
May mga lalaki, babae?
Apo, lalaki at babae po dyan.
Pare-pareho na lang ng presyo.
Apo, pure naman po yan.
Pure breed.
Kakapatid po yan.
ten thousand. May vaccine na.
Apo, kompleto na po sa bakuna.
Tsaka deworm.
Ah, ah,
Tsaka deworm.
hindi ko lang po alam, nakalimutan ko po kasi andun pa po yung papel.
Ah, may papel din.
Hindi po, yung papel po ng bakuna.
Yung record.
Ah,
Ayan mga boss, sa mga naghahanap ng American Bully, ayan. Magkakapatid yung apat na yan. ten thousand ang isa. May contact number ka ba?
contact number po meron po.
Sige, pakita natin. Baka may gustong bumili ng bully mo eh. Taga saan ka?
At tayo dyan lang ako sa Bunlo, boss.
Dito lang sa Bocaue.
Ang number ko po, zero nine nine three, one six, three six, two six, eight. Bill na po kayo. Pwede ko pa po ibaba.
May bawas pa sa ten thousand yan, no?
May bawas pa po, boss.
Sige, ah, thank you.
Sige po.
Ayan kasama mo.
Doon po yung ano niya, bakuna niya.
Oo.
Pakita mo nga to. Yung ano niya, vaccine card niya.
Pakita natin yung ano, vaccine. Ayan. May mga vaccine naman na. Kaya update na lang, no? Sige, salamat ah.
Ah po.
Ilan ang babae, boss?
Apat, babae.
Ah, pwede.
Puro babae yan.
Ayan si Kuya, tinatawaran yung kambing ni Boss Ronald. Bali, apat na piraso ang kukunin niya. Magkano ang tawad?
twenty-one.
twenty-one ang tawad. Magkano gusto mo?
twenty-two.
twenty-two thousand.
Pero ang presyo talaga niyan, twenty-four, ah, twenty-eight.
twenty-eight, binawasan mo na yon.
Binawasan ko ng, ay, twenty-two, twenty-four five pala ang halaga. Binawas ko ng two five, kaya twenty-two nang hiningi ko.
Ang gusto ni Kuya, twenty-one.
Eh, gaganda ng kami ko, mga bilog na bilog, oh. Wala pang kain yan.
twenty-one five. <laughs> twenty-one five.
twenty-one five raw.
Sige, sige, larga, larga.
Ayun. <laughs> Ako na tumawad ah.
Eh, ikaw lang pala magpapaano eh. Sige, larga na natin to.
Yan, kinuha na.
Marami tayong kalakal eh.
Hindi, lagay niyo muna dyan. Babayaran ko lang muna. Tiikot pa kami.
Ah, sige, sige, sige.
Ikot muna kami.
Mukhang marami pang bibilin si Kuya.
Hindi, titingin lang.
Panggatay sa Pasko yan, bagong taon.
Yan, twenty-one five. Nakuha. Apat na piraso.
Okay, sir, baka gusto mo.
Laki nung ano mo ah. Magkano yan? Native. thirteen thousand. Laki oh. Native. Lalaki yan?
Babae po, kumalaga. Tayo ka.
Sige, hayaan mo na.
Ayan na.
Bigat ng katawan eh. Laki no? Sa gansa nyo magkano? Nabili na to. Ito maganda oh. Gansa.
Ito ang hindi. Samahan. Ah, kasama. Apat. Buy one take one, boss. Ito mura.
Sa puro babae.
Puro babae yan.
Ate Reg, dongtaw ba to? Mga sisiw. Magkano isa?
Marami kanina, hindi lang.
one five pares, dongtaw. Ayan sa mga naghahanap. Yan yung ano, malaki ang paa. Daming ano, Spanish dub. Dito boss, magkano pares ito? four hundred. Itong maliliit,
five hundred pare.
five hundred pares.
Serama.
Serama. Ito maganda kulay oh. Itong nasa dulo, anong manok yan? Magkano? four hundred na lang to. Parehong babae. Boss, number niyo ulit, boss.
zero nine five one, four seven five three six one nine. A G po, A G.
A G, ayan si Ate Reg. Thank you po ah.
Napakamura.
Yan, may dala siya ano. Anong pusa yan?
Siamese.
Siamese. Magkano mo inaalok?
Eh, binibigay ko na nga sa kanya five hundred eh.
five hundred.
Tinatawaran pa four hundred.
Murang-mura yan ha, five hundred.
Hmm.
Siamese.
Siamese. Oh.
Sayang yung isang daan eh.
Oo.
<laughs>
Napakabarata talaga. Ang ganda-ganda oh. Babae pa.
May ano dito, Scottish Fold. Ayan oh. Ganda na ito.
Ano?
Ito po yung straight.
Ah, ito straight.
Ito, ito po yung fold.
Yung isa yung fold. Magkapatid ba yan? Magkapatid?
Ah, ba, magkapatid.
Ito magkano?
eight po.
eight thousand. Ganda oh. Ito yung straight.
May bawas pa yan eh.
May bawas pa. Lalaki yan.
Ah, babae po ito. Ito po yung lalaki. eighteen.
Babae ito. Pareho lang ng presyo.
Oh. Ito yung fold.
Straight tsaka fold. Ayan. Ito yung babae. May mga bawas pa yan sa eight K. Taga saan po kayo?
Paombong, kuya.
Paombong. Ito yung contact number, baka interesado kayo. I-text nyo na lang.
ten thousand lang.
Dito tayo sa pwesto ni Jello. Meron siyang apat na Belgian, no?
Paubos na yan. Puro? Yes sir, pure po yan.
Jello, ilang months lang yan?
Ano po, ah, uh, April twenty, ah, April three ang date of birth, ngayon June three, mag two months. five thousand each lang po yan, murang-mura. May deworm na po tatlo.
Mag
Anytime pwede kayo mag five and one.
Magto two months pa lang ngayong ano, June.
Opo, opo. Opo.
five K ang isa.
Ah, uh, five, meron available ko niyan, ano, walo, meron pa akong apat sa bahay. Lahat yan female na lang, yung tatlong kasing male nakuha na.
Female na lang tong apat.
Ito, boss, ano to?
Road Shepherd Lab po.
Yan sa mga naghahanap ng Belgian, five K ang isa. Ito naman,
Lumalaki rin yan eh, no?
Opo, Road Shepherd Lab. Three-way crosses. three thousand na lang ito.
three thousand.
Ocho.
three thousand na lang. Lima ito eh. Naubos na eh, kaya mura ko nang binibigay. Sila-sila na lang po yan. Three, ano na lang po. Kahit two five, bigay ko na po yan.
Yan, kahit two five binibigay.
Oo. Ito mga mixed breed ng Japanese, kuya.
Japanese.
It, ito siya, Collie, Collie, ito Collie Labrador po itong dalawa ito, Japanese mix lang po. Ang ano ito, may dugong aspin itong dalawang to.
Magkano isa rito?
Ito one five one five, dito naman po is ano, ah, uh, three K.
Itong tatlong puti, one five.
three K Collie Labrador. May bawas pa naman yan.
Ito three K.
Apo, yes po, yan. Medyo ano lang.
Kaya mga boss, baka may nagustuhan kayo sa mga aso ni Jello, no?
three thousand po. Apo.
Kunin natin yung number niya.
Okay, ah, uh, uh, F B name ko is M J J ko, uh, M J Cob Oisineb, zero nine nine one, five seven eight, three seven three five po. Ayan.
Taga Obando ka lang, no?
Taga Obando lang po. Uh, ano parte ng ano, Balangkas, Valenzuela, tabi ng Obando.
Ayan.
Okay. <laughs> Salamat po.
Thank you, Jello.
Boss, thank you, thank you talaga.
Nagkita na naman tayo.
Bossing.
Dante, no?
Opo.
Anong manok yan?
Pretzel.
Pretzel. Ayan, sisiw pa lang.
Two months pa lang yan.
Parang nakuryente, no?
Hindi nasusukla yan kaya nagkaganyan eh.
<laughs> Parehong ano yan, babae?
Babae at lalaki.
Ito yung lalaki.
Ito yung lalaki.
Ang kulit nito. <laughs> Magkano mo binibenta to?
Ano lang, eight hundred lang pare.
eight hundred lang pares. Pero mas malaki sa Serama yan.
Oh, malaki sila Serama, parang mga micro sila.
Parang micro. Kala ko maliit lang rin eh. Pero bihira yan ha.
Mga blue, meron din tayo ro.
Hindi ko to kayang GoPro. eight hundred lang pares. Etong pusa mo.
Ayan. Siamese. Binibigay ko na lang seven hundred.
Siamese, seven hundred na lang oh. Babae?
Babae.
Babae.
two months.
seven hundred. Itong ganda oh. Magkano to?
seven hundred na lang din Serama.
seven hundred.
Ito mga blue.
Parang konti manok mo ngayon.
Nagkaubos na kanina, marami.
Ito magkano pares?
eight hundred.
eight hundred.
Dito sa miniature blue, one K.
Ito blue. Sa blue one K. Itong sa baba
Ayan, mga long leg chabo. three hundred na lang isa.
three hundred sa Chabo.
Long leg chabo, mga lower dyan.
Dante, number mo.
zero nine one six one one two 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 zero seven. Tatlong to po yun ah.
Yan, kontakin nyo na lang mga boss, baka interesado kayo sa mga manok niya. Oh, tumalo na. Dito ka. Thank you, Dante.
Thank you, thank you, bossing.
Ana.
Dito tayo sa pwesto ni Kuya Oli.
Ah, bayaran ko yan.
Meron siyang Shih Tzu.
twenty ba yan?
Boss Oli, magkano?
Ah, kuya, five five na lang po isa, babae lalaki.
five five ang isa. Shih Tzu.
Oo. Six. Apat na mga magkakapatid dyan kanina, kuha na rin, babae at lalaki.
Nakuha na yung dalawa.
Oo, babae at lalaki.
Ito, ang laki oh.
Ayan, namin nakuha na sa ating crossbreed kanina, nasa labing tatlo na lahat. thirteen pieces.
Anong aso yan?
Labrador, crossbreed ng Belgian, kuya.
Labrador Belgian.
Opo.
Magkano?
Ah, three K na lang yan, kuya, three K. Para sa babae rin.
three K.
Opo.
Parehong babae. Ito naman,
Ayan, three K na lang din to, kuya. Ganun din to.
three K na lang din.
O, three K na lang din yan. Para sa babae rin, kuya.
Naubos mga tuta ni Kuya Oli oh. Kita nyo oh.
Oo, daming naubos eh. trese naubos agad na mga ano, crossbreed natin kasi magaganda eh. Tapos, ah, zero nine four five five three four eight five seven three.
Number mo Kuya Oli.
Pa-shoutout daw, kuya.
Sige.
Ah, shoutout po kay Boss Lito Hilario ng Pombong, Bulacan. Ah, birthday niya po sa Sabado. Happy happy birthday po. seventy na po siya, sarado. Yung grande po ang labanan nito. Sigurado sigurado po 'yun.
Baka palaban kaya Boss Oli.
Mapapalaban na tayo dyan. Ah, sana po marami pa kayong matulungan mga kapwa nating Pilipino. Salamat.
Thank you, Kuya Oli.
Maraming maraming salamat ha, kuya.
Vienna, oh.
Ano yan?
Vienna.
Vienna.
Oo.
Parang Budapest, no?
Para Budapest yan ang Vienna. Babae ito, ayan.
Ang lili ang liliit.
Ito, lalaki. Ito yung puti.
Magkano?
one fifty lang isa.
one fifty lang isa. Napakaliit, ano?
Oo, hawakan mo. Parang ibon lang siya. Oh. Ayan, oh, kapares oh.
Ito yung lalaki, dalawang puti.
Lalaki ito, lalaki. Ayan, babae. May kapares yan.
one fifty lang.
Dalawa, three hundred.
Tatlo lang dala mo, marami ka pa dyan.
Ayun po, mga may club ring.
Ganito rin mga lahi.
Mga club ring naman ito, M M F C.
Mga club ring.
Oo.
Mga pang racing.
Oo, mga pangarera.
Ito fancy.
Mga fancy ito. Ayan, M M F C, oh.
Yung mga club ring magkano?
two hundred lang.
two hundred. Ito magandang kulay, no?
Ay, sixteen yan, oh. M M F C, oh. Yan ang mga ring niya. Naka, yan, pagsik na mata. Kak.
two hundred.
Yan, two hundred lang, oh. Kak, oh. Meron pa rin ito, yung green seal, oh. Ay, may tipler pa pala ako rito, eh, no?
Tipler, pakita natin tipler.
Uh, maliit na tipler, oh. Ayan, tipler, oh. Awid ulap.
Sa tipler magkano?
one fifty lang.
one fifty lang.
Tipler, oh.
Kaya maganda kalapati ni Kuya, no? Ano ulit contact number mo?
Ah, kunin mo na lang sa Facebook, Modesto Trinidad. Nagbablog na rin ako, forty-two thousand na yung followers ko.
Anong pangalan ng page nyo?
Modesto Trinidad.
Modesto Trinidad.
Trinidad, eh, Grizzle, oh, mga pangarera, oh. one fifty lang isa, oh.
one fifty lang yan.
Oh, mga club ring yan, oh.
Club ring.
Puro mga club ring, oh. Pa, red bar, oh. Yeah, one fifty lang, oh. Ganda ng mga kanya, oh.
Thank you, Kuya.
Oh, thank you, Peter.
Boss, anong pusa yan?
Himalayan Siamese po.
Crossbreed Himalayan Siamese.
Ah,
Ito yung nanay.
Mga basher, tayo ngayon sa
Magkano?
two five po.
two five ang isa. Yung nanay binibenta.
Hindi po.
Dinala mo lang.
Ah,
Eh mga boss, baka interesado kayo sa Himalayan Siamese ni Kuya. two five lang isa. Pwede pong mahingi yung contact number mo?
zero nine zero five, eight zero eight, nine eight zero zero.
Anong pangalan?
Ron.
Ron, taga saan ka?
Taga rito.
Bocaue lang. Thank you, Ron, ah.
Sige, thank you po. God bless.
The North Face, oh. Magkano t-shirt? Pag isa? thirty-five. Ganda na ito, oh. Kunin natin, pang bahay. The North Face. Kaya, Tatlo isang daan. thirty-five ang isa.
Ah, panglinis sabaw, sir.
Hindi. Ito iba. Kala ko The North Face tong isa. The World Love pala. So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Bocaue, Bulacan. Nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito. Pauwi na rin ako mga boss, dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.